Paunawa, ang pagsasalin ng Saligang Batas ng Pilipinas 1987 sa Filipino na ginamit sa video na ito ay hindi opisyal at hindi inilathala ng pamahalaan. Ito ay para sa layuning maintindihan ito sa wikang Filipino. Bagamat sinikap naming mapanatili ang tumpak at matapat na diwa ng orihinal na Ingles na teksto, maaaring may bahagyang pagkakaiba sa interpretasyon. Dagdag pa rito, ang text-to-speech AI na ginamit sa pagbasa ay maaaring magdulot ng hindi perpektong pagbigkas, maling diin, o hindi tamang intonasyon sa ilang salita. Ito ay hindi tinig ng isang aktwal na tao, at maaaring hindi ganap na tumutugma sa natural na pagsasalita. Maraming salamat po. Ang Saligang Batas ng Republika ng Pilipinas 1987. Artikulo 7. Sangay ng Tagapagpaganap. Seksyon 1. Ang kapangyarihang tagapagpaganap ay nakatalaga sa Pangulo ng Pilipinas. Seksyon 2. Walang sinumang maaaring mahalal bilang Pangulo maliban kung siya ay isang natural-born na mamamayan ng Pilipinas, rehistradong botante, marunong bumasa at sumulat, hindi bababa sa 40 taong gulang sa araw ng halalan, at nanirahan sa Pilipinas ng hindi bababa sa 10 taon bago ang halalan. Seksyon 3. Magkakaroon ng pangalawang Pangulo na may parehong kwalipikasyon at termino ng panunungkulan, at mahalal kasama ng Pangulo sa parehong paraan. Maaari siyang tanggalin sa tungkulin sa parehong paraan tulad ng Pangulo. Maaaring italaga ang pangalawang Pangulo bilang miyembro ng gabinete. Hindi kailangan ng kumpirmasyon para sa ganitong pagtatalaga. Seksyon 4. Ang Pangulo at pangalawang Pangulo ay ihahalal sa pamamagitan ng direktang boto ng taumbayan para sa isang termino na may 6 na taon, na magsisimula sa tanghali ng ika-30 ng Hunyo kasunod ng halalan at magwawakas sa tanghali ng parehong petsa, pagkatapos ng 6 na taon. Ang Pangulo ay hindi maaaring muling mahalal sa parehong posisyon. Ang sinumang humalili bilang Pangulo at nanungkulan ng higit sa 4 na taon ay hindi maaaring mahalal sa parehong posisyon kailanman. Ang pangalawang Pangulo ay hindi maaaring manungkulan ng higit sa dalawang sunod-sunod na termino. Ang boluntaryong pagbitiw sa tungkulin, gaano man ito katagal, ay hindi ituturing na pagputol sa tuloy-tuloy na panunungkulan para sa buong termino kung saan siya ay nahalal. Ang regular na halalan para sa Pangulo at pangalawang Pangulo ay gaganapin sa ikalawang Lunes ng Mayo, maliban kung may ibang itatadhana ang batas. Ang mga resulta ng halalan, na sertipikado ng Board of Canvassers ng bawat lalawigan o lungsod, ay ipapadala sa Kongreso, sa Pangulo ng Senado.
Sa loob ng 30 araw mula sa araw ng halalan, bubuksan ng Pangulo ng Senado ang lahat ng sertipiko sa harap ng Senado at Kamara sa isang pampublikong sesyon, at ang Kongreso ay magbibilang ng boto matapos matukoy ang pagiging tunay at wastong pagkakagawa ng mga ito ayon sa batas. Ang taong may pinakamataas na bilang ng boto ay ipoproklamang nahalal. Kung dalawa o higit pa ang may pantay at pinakamataas na bilang ng boto, pipiliin ang isa sa kanila sa pamamagitan ng boto ng mayorya ng lahat ng miyembro ng parehong kapulungan ng Kongreso, na bumoboto ng hiwalay. Ang Kongreso ay magtatakda ng sariling mga patakaran para sa pag-canvass ng mga sertipiko. Ang buong Korte Suprema ang tanging may kapangyarihang magpasya sa lahat ng usapin kaugnay ng halalan, resulta, at kwalipikasyon ng Pangulo o Pangalawang Pangulo, at maaari ring magtakda ng sariling mga patakaran para rito. Seksyon 5. Bago manungkulan, ang Pangulo ay dapat manumpa ng ganito. Ako ay taimtim na nanunumpa, na tutuparin ko ng buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas, pangangalagaan at ipagtatanggol ang konstitusyon, ipatutupad ang mga batas, maging makatarungan sa bawat isa, at italaga ang aking sarili sa paglilingkod sa bansa. Kasihan nawa ako ng Diyos. Maaaring palitan ang huling pangungusap kung hindi naniniwala sa Diyos. Seksyon 6. Ang Pangulo ay dapat magkaroon ng opisyal na tirahan. Ang sweldo ng Pangulo at Pangalawang Pangulo ay itatakda ng batas at hindi maaaring bawasan habang sila ay nanunungkulan. Anumang dagdag sa sweldo ay magkakabisa lamang matapos ang pagtatapos ng termino ng kasalukuyang nakaupo kung kailan ito inaprubahan. Hindi rin sila maaaring tumanggap ng anumang ibang kabayaran mula sa pamahalaan o mula sa anumang iba pang pinagmulan habang nanunungkulan. Seksyon 7. Ang Pangulo at Pangalawang Pangulo na nahalal ay manunungkulan sa simula ng kanilang termino. Kung ang nahalal na Pangulo ay hindi pa kwalipikado, ang nahalal na Pangalawang Pangulo ang pansamantalang gaganap bilang Pangulo hanggang sa maging kwalipikado ang nahalal na Pangulo. Kung walang nahalal na Pangulo, ang nahalal na Pangalawang Pangulo ang gaganap bilang Pangulo hanggang sa may mahalal at maging kwalipikado. Kung sa simula ng termino ng Pangulo ay namatay o naging permanente ang kapansanan ng nahalal na Pangulo, ang nahalal na Pangalawang Pangulo ang magiging Pangulo. Kung parehong walang nahalal o kwalipikado na Pangulo at Pangalawang Pangulo, o kung pareho silang namatay o nagkaroon ng permanenteng kapansanan, ang Pangulo ng Senado ang gaganap bilang Pangulo. Kung hindi rin kaya ng Pangulo ng Senado, ang House Speaker ang gaganap bilang Pangulo hanggang sa may mahalal at maging kwalipikado na Pangulo o Pangalawang Pangulo.
Sa pamamagitan ng batas, ang Kongreso ay magtatakda kung paano pipiliin ang gaganap bilang Pangulo hanggang sa may maging kwalipikado na Pangulo o Pangalawang Pangulo, kung sakaling mamatay, magkaroon ng permanenteng kapansanan, o hindi makagampan sa tungkulin ang mga opisyal na binanggit sa naunang talata. Seksyon 8. Kung sakaling mamatay, magkaroon ng permanenteng kapansanan, matanggal sa tungkulin, o magbitiw ang Pangulo, ang pangalawang Pangulo ay magiging Pangulo upang tapusin ang natitirang bahagi ng termino. Kung sakaling mamatay, magkaroon ng permanenteng kapansanan, matanggal sa tungkulin, o magbitiw kapwa ang Pangulo at pangalawang Pangulo, ang Pangulo ng Senado o, kung siya ay hindi makakaganap, ang Speaker ng Kamara ay gaganap bilang Pangulo hanggang sa may mahalal at maging kwalipikado ang isang Pangulo o pangalawang Pangulo. Sa pamamagitan ng batas, ang Kongreso ay magtatakda kung sino ang gaganap bilang Pangulo sakaling mamatay, magkaroon ng permanenteng kapansanan, o magbitiw ang gumaganap na Pangulo. Siya ay manunungkulan hanggang sa may mahalal at maging kwalipikado ang isang Pangulo o pangalawang Pangulo, at sasailalim sa parehong limitasyon ng kapangyarihan at diskwalipikasyon gaya ng sa gumaganap na Pangulo. Seksyon 9. Kung magkaroon ng bakante sa tanggapan ng pangalawang Pangulo sa panahon ng kanyang termino, ang Pangulo ay maghahain ng nominasyon para sa pangalawang Pangulo mula sa mga kasapi ng Senado at Kamara, na manunungkulan kapag nakumpirma ng mayorya ng lahat ng kasapi ng dalawang kapulungan ng Kongreso, na boboto ng hiwalay. Seksyon 10. Sa ganap na alas 10 ng umaga sa ikatlong araw matapos magkaroon ng bakante sa mga tanggapan ng Pangulo at Pangalawang Pangulo, magpupulong ang Kongreso alinsunod sa kanilang mga alituntunin ng hindi na kailangan ng panawagan, at sa loob ng 7 araw, magpapasa ng batas na mag-uutos ng isang espesyal na halalan para sa Pangulo at Pangalawang Pangulo na gaganapin ng hindi mas maaga sa 45 araw, at hindi lalampas sa 60 araw mula sa petsa ng naturang panawagan. Ang panukalang batas na tumatawag ng nasabing espesyal na halalan ay ituturing na sertipikado sa ilalim ng Talata 2, Seksyon 26, Artikulo 6, ng Konstitusyong ito at magiging batas sa sandaling maaprubahan ito sa ikatlong pagbasa ng Kongreso. Ang pondo para sa espesyal na halalan ay kukunin mula sa kasalukuyang pondo at hindi saklaw ng mga rekisito ng Talata 4, Seksyon 25, Artikulo 6, ng Konstitusyong ito. Hindi maaaring ipagpaliban ang pag-upo ng Kongreso o ipagpaliban ang espesyal na halalan. Walang espesyal na halalan na tatawagan kung ang bakante ay magaganap sa loob ng 18 buwan bago ang nakatakdang susunod na halalan sa pagkapangulo.
Seksyon 11. Kapag ipinadala ng Pangulo sa Pangulo ng Senado at sa Speaker ng Kamara ang kanyang nakasulat na pahayag na hindi niya magampanan ang kanyang mga tungkulin, at hanggang sa siya ay magpadala ng pahayag na kabaligtaran nito, ang pangalawang Pangulo ang gaganap bilang Pangulo. Kapag ipinadala naman ng mayorya ng lahat ng kasapi ng gabinete ang kanilang nakasulat na pahayag sa Pangulo ng Senado at sa House Speaker, na hindi kayang gampanan ng Pangulo ang kanyang tungkulin, agad na aakuin ng pangalawang Pangulo ang kapangyarihan at tungkulin bilang gumaganap na Pangulo. Kapag nagpadala ang Pangulo ng pahayag na siya ay may kakayahan ng gampanan ang kanyang tungkulin, muli niyang aakuin ang kanyang kapangyarihan at tungkulin, maliban kung sa loob ng 5 araw ay magpadala ang mayorya ng gabinete ng pahayag na hindi pa rin siya makakaganap. Sa ganitong kaso, ang Kongreso ang magpapasya. Kung magpasya ang Kongreso sa pamamagitan ng boto ng 2/3 ng bawat kapulungan, na hindi pa rin kayang gampanan ng Pangulo ang kanyang tungkulin, sa loob ng 10 araw mula nang matanggap ang huling pahayag o 12 araw kung wala sa sesyon, ang pangalawang Pangulo ang gaganap bilang Pangulo. Kung hindi ganoon ang pasya, mananatili sa tungkulin ang Pangulo. Seksyon 12. Kapag may malubhang karamdaman ang Pangulo, dapat ipaalam sa publiko ang kanyang kalagayan. Ang mga kasapi ng gabinete na nangangasiwa sa pambansang seguridad at ugnayang panlabas, at ang hepe ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, ay hindi maaaring hadlangan na makalapit sa Pangulo sa panahon ng naturang karamdaman. Seksyon 13. Ang Pangulo, Pangalawang Pangulo, mga kasapi ng gabinete, at ang kanilang mga kinatawan o katulong, ay hindi maaaring humawak ng iba pang posisyon o trabaho habang sila ay nanunungkulan, maliban kung pinahihintulutan ng konstitusyon. Hindi rin sila maaaring direkta o didirekta na magsagawa ng ibang propesyon, makilahok sa negosyo, o magkaroon ng pinansyal na interes sa anumang kontrata, prangkisa, o espesyal na pribilehiyo na ibinibigay ng pamahalaan, o alinmang sangay, o korporasyong pag-aari, o kontrolado ng pamahalaan kabilang ang mga subsidiary nito. Dapat nilang iwasan ang anumang tunggalian ng interes sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Ang asawa at mga kamag-anak, kadugo man o kaugnay sa pamamagitan ng kasal, sa loob ng ika-4 na civil degree ng Pangulo ay hindi maaaring italaga bilang kasapi ng mga komisyong konstitusyonal, o sa tanggapan ng ombudsman, o bilang mga kalihim, pangalawang kalihim, tagapangulo o pinuno ng mga kawanihan o opisina, kabilang ang mga korporasyong pag-aari o kontrolado ng pamahalaan at mga subsidiary nito, habang siya ay nanunungkulan. Seksyon 14. Ang mga pagtatalaga na ginawa ng gumaganap na Pangulo ay mananatiling epektibo, maliban kung bawiin ng halal na Pangulo, sa loob ng 90 araw mula sa kanyang panunungkulan o pagbabalik sa tungkulin.
Seksyon 15. 2 buwan bago ang susunod na halalan sa pagkapangulo at hanggang sa pagtatapos ng kanyang termino, ang Pangulo o gumaganap na Pangulo ay hindi maaaring magtalaga ng mga opisyal, maliban sa pansamantalang pagtatalaga sa mga posisyong ehekutibo, kung ang patuloy na bakante ay makasasama sa serbisyo publiko o makapipinsala sa kaligtasan ng publiko. Seksyon 16. Ang Pangulo ay maghahalal at magtatalaga ng mga pinuno ng mga kagawaran ng ehekutibo, mga embahador, iba pang mga ministro at konsul, o mga opisyal ng sandatahang lakas mula sa ranggong koronel o kapitan ng hukbong dagat, at iba pang mga opisyal na ayon sa konstitusyon ay nasa kanya ang kapangyarihang magtalaga at sa pagsang-ayon ng Commission on Appointments. Siya rin ay magtatalaga ng iba pang mga opisyal ng pamahalaan, na hindi tinutukoy ng batas kung sino ang magtatalaga sa kanila, at ng mga maaaring ipahintulot ng batas na italaga niya. Maaaring magtalaga ang Pangulo habang walang sesyon ang Kongreso, ngunit magiging epektibo lamang ang naturang pagtatalaga hanggang ito ay tanggihan ng Commission on Appointments o hanggang sa susunod na adjournment ng Kongreso. Seksyon 17. Ang Pangulo ay may kapangyarihan sa lahat ng kagawaran, kawanihan, at tanggapan ng ehekutibo. Dapat niyang tiyakin na ang mga batas ay maisasakatuparan ng tapat. Seksyon 18. Ang Pangulo ang magiging punong komandante ng lahat ng sandatahang lakas ng Pilipinas, at kung kinakailangan, maaaring tawagin ang mga ito upang pigilan o sugpuin ang karahasan, pananakop, o rebelyon. Sa kaso ng pananakop o rebelyon, kung kinakailangan para sa kaligtasan ng publiko, maaari niyang suspendihin ang pribilehiyo ng writ of habeas corpus o ideklara ang batas militar sa Pilipinas o sa alinmang bahagi nito, sa loob ng hindi lalampas sa 60 araw. Sa loob ng 48 oras mula sa deklarasyon ng batas militar o pagsuspende ng pribilehiyo ng writ of habeas corpus, dapat magsumite ang Pangulo ng personal o nakasulat na ulat sa Kongreso. Maaaring bawiin ng Kongreso ang naturang deklarasyon o suspensyon sa pamamagitan ng mayoryang boto ng lahat ng kasapi nito at hindi ito maaaring balewalain ng Pangulo. Maaari ring pahabain ng Kongreso ang deklarasyon o suspensyon kung patuloy ang pananakop o rebelyon at kailangan para sa kaligtasan ng publiko. Kung ang Kongreso ay hindi nakaupo sa sesyon, ito ay dapat magpulong alinsunod sa kanilang mga alituntunin, nang hindi na kailangan ng panawagan, sa loob ng 24 na oras matapos ang naturang proklamasyon. Maaaring suriin ng Korte Suprema ang sapat na batayan ng deklarasyon ng batas militar, o suspensyon ng pribilehiyo ng writ, base sa kasong ihahain ng sinumang mamamayan, at dapat maglabas ng desisyon sa loob ng 30 araw mula sa pagsasampa ng kaso. Ang estado ng batas militar ay hindi nagpapawalang bisa sa operasyon ng konstitusyon, hindi pumapalit sa tungkulin ng mga hukumang sibil o mga kapulungang lehislatibo, hindi rin nagbibigay ng kapangyarihan sa mga hukuman o ahensyang militar na humatol sa mga sibilyan, kung gumagana pa ang mga hukumang sibil, at hindi rin automatikong nagsususpende sa pribilehiyo ng writ.
Ang pagsuspende sa pribilehiyo ng writ ay dapat ilapat lamang sa mga taong may kasong isinampa sa hukuman para sa rebelyon, o sa mga krimeng likas na kaugnay o tuwirang may kinalaman sa pananakop. Sa panahon ng pagsuspende ng pribilehiyo ng writ, ang sinumang naaresto o nadetene dahil dito ay dapat formal na sampahan ng kaso sa hukuman sa loob ng 3 araw, kung hindi, siya ay dapat palayain. Seksyon 19. Maliban sa mga kasong impeachment o kung may ibang probisyon sa konstitusyon, maaaring magbigay ang Pangulo ng pagpapaliban ng parusa, pagbabawas ng sentensya, pagpapatawad, at pagbabalewala ng multa, o kumpiskasyon, matapos ang pinakahuling hatol. Maaari rin siyang magbigay ng amnestiya sa pagsang-ayon ng mayorya ng lahat ng kasapi ng Kongreso. Seksyon 20. Maaaring umutang o maggarantiya ang Pangulo ng mga foreign loans para sa Republika ng Pilipinas, sa pagsang-ayon ng Monetary Board, at ayon sa limitasyong itinakda ng batas. Ang Monetary Board ay dapat magsumite sa Kongreso ng ulat ukol sa lahat ng pinahintulutang utang, na magpapataas ng pambansang utang panlabas, sa loob ng 30 araw matapos ang bawat quarter ng taon. Seksyon 21. Walang kasunduan o kasunduang pandaigdig ang magiging epektibo, maliban kung sang-ayunan ng hindi bababa sa 2/3 na boto ng lahat ng kasapi ng Senado. Seksyon 22. Dapat magsumite ang Pangulo sa Kongreso ng budget ng gastusin at pinagkukunan ng pondo, bilang batayan ng panukalang pambansang budget, sa loob ng 30 araw mula sa pagbubukas ng bawat regular na sesyon. Seksyon 23. Dapat magtalumpati ang Pangulo sa Kongreso sa pagbubukas ng regular na sesyon nito. Maaari rin siyang humarap dito anumang oras.